Magandang magandang araw mga kadyano. Ngayon po ay pinagpapatuloy na po nila yung ating paglalagay ng tiles sa ating bahay. Yung nilalagay po nila is yung sa may bandang part ng harap ng bahay po natin. Bali po, bukas siguro po nandito na yung ating mag-i-install ng mga wiring. Ayan. Ayun, yung semento po natin medyo paubos na. Siguro mag-order na naman po tayo ng panibago. So ayun mga kadyano, yung ating bahay. Ayan. Yung tiles niya po meron na. At bukas po, ikakabit na po yung ating toilet bowl. Ayan. Tapos, ayan na po yung ating CR. Ayan. Ayan na po yung ating CR. Nakabit na po yung tiles. Tapos ito po bukas, kakabit tong toilet bowl natin. May flush, ayan po. May flush po siya. Nasa loob po yung kanyang gamit. Buksan natin, dahan-dahan lang. Baka nakatape po siya.
Tumatanggal po yung tape.
Oh no!
Dahan-dahan lang po. Yan. Ito meron po siyang, ang tawag ba dito? Semi-flash. Yung paano gumagana yung flash niya. Dito na rin po yung pindutan. Ayan.
Tulo dito.
Balik na natin. Para bukas na yan mga kadyano.
Tutulo dito.
Ganyan na lang yan. Tsaka na lang muna. Basta walang gagalaw nito. Nung mga bata kami, doon kami dati, madalas, ano, may fish pond po doon sa may gitna ng bukid. Doon po kami namimingwit dati. Tapos sa ilog na rin po. Pero ngayon, mas takot po yata ako sa ahas kaysa nung bata ako. Ayan. Ganun pa rin, wala pa rin masyadong pinagbago. Pero po dati dito, may fish pond talaga dito eh. Kinonvert na uli po sa bukid. Yung bola. Catch! Lambot ng bola mo. Ay, namadulas. Basic. Sobra. Masyado na malakas ang yung mga braso. Sumasobra na yung bola. Ay, hapon na naman ito mga kadyano.
Ang ating papaya, ang dami. Parang kailan lang, ang liit lang nito ng papaya na to. Ngayon po, sobrang dami na po ng bunga. Ayun, no? Yung nandito po, ang liliit po. Parang nandito sa may gitna, ang lalaki na. Mga mature na yung gitna. Susunod po yung bunga ng papaya. Bawat sanga or dahon, meron siyang bunga.
Tomorrow.
So ayan mga kadyano, nag-i-install na po ng mga wiring natin, kuryente. Ayan, nilagyan na rin po ng outlet dito. At nagsisinsil na po ng ating circuit breaker. Tapos ito pong nakaraang bubong is nailagay na rin po. Ayan mga kadyano, nailagay na yung nakaraang bubong na hindi na ilagay. Ayan. Baka bukas po siguro tanggalin na yung mga forma. Since tayo na yung mga semento sa taas. Since mag-iisang linggo na rin naman. Ayan. Doon po sa tubo, baka po may mamabago. Kasi may pinadagdag po si... Yan. Mabago po tong tubo na to. Since nagka-heater po tayo. Ayan. Tatanggalin ulit ito. Paano kaya tanggalin to? Pero sila na bahala rito. So ayun po mga kajanon, dito po yung ilalagay yung ating circuit breaker. Kailangan po nila magsinsil ng medyo may marami. Ayan. Yung iba po nilagyan na po nila ng switch. Ayan. Ilaw na po. Switch dito. Switch sa banyo. Tapos ito po, may naglagay din po sila ng outlet dito para po dun sa may heater natin. Ayan. May ilaw na rin po rito. Ayan.
Tapos ilaw rin po rito. May outlet din po rito sa part na to. Ayan po mga kadyano, konting-konti na lang. Ito po. Itong switch na to, dalawa. Para dito sa isa, dito po sa may kusina yung isa. Ayan. Ipaprocess pa po ni sir na gumawa dito yung ating papeles dun sa may Meralco. Ayan. Ito pong isa hindi po nakakabit. Ayan. Tapos meron po sa labas, kaso yung mga forma po nandito pa rin po kasi hindi pa natatanggal. Ayan. So ayan mga kadyano. Hapon na naman. Gabi na. Ayan po mga kadyano yung ating ito, dito, strainer. Punta sa pag nag-shower ka. Ayan. At po yung gripo mo na binilan po ko po ng ganito. Yung parang connector. Kasi po iba po yung faucet namin. Para siyang ano eh. May heater. Yan. Binilan ko ng ganito. Kasi po yun nandito, dalawa. Hindi naman po pwedeng ipasok dito. Yan. Dalawang hose. Yan mo na. Madodoble yung trabaho na naman. Yan. Yan mo na. Ito. Ito po yung ilalagay natin dun. Para maganda po itsura niya. Yan. Yan naman po pwede itong isa. So ayan mga kadyano. Hanggang dito na lang. Ay, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay sa ating vlogs. Gagawa ko po ito ng video kung magkano po yung mga ginastos ko po sa bahay. Ayan. Konting-konti na lang, malapit na tayo lumipat.
Maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye!